Huwag basta i-adobo lang ang pusit. Subukan nyo rin po ito. Nalinisan ko na nga ang pusit at sinunod ko namang hiwa-hiwain ang broccoli at cauliflower. Kung wala ngang broccoli ay pwede naman cauliflower na lang. Gisa na nga pala ako ng sibuyas bawang at sinunod ko na ang pusit. Naglagay nga rin pala ako ng paminta. Halo-haluin lamang ito. I-mix lang natin ng mabuti. Pag pusit nga ay madalas nating iluto ay adobo. Pag gusto naman natin ng masarap-sarap ay calamares or inihaw. Kaya naisip ko nga gawing apritada ang pusit. Pwede naman pala at masarap pa. Pagkatapos ko ang igisa ay naglagay na ako ng oyster sauce. Maglalagay din tayo ng isang basong tubig. Then takpan natin at pakukuluan lang natin siya ng ilang minuto hanggang sa maluto na ang pusit. Pag kumulo na nga siya, isusunod na natin ang patatas at carrots. Haluin lang natin ito at pagkatapos ilalagay na natin ang bell pepper. Pagkalagay ko nga ng bell pepper ay sinunod ko na ang green peas. Pagkalagay ko nga ng green peas ay takpan lang natin ito. Papakuluan lang natin ng ilang minuto. At panghuli natin ilalagay ang broccoli at cauliflower. Mag-add lang tayo ng sugar. Pag okay na nga ang lasa ay pwede na ito. Ayan, luto na ang ating apritadang pusit. Subukan nyo rin po. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.